Oh, andyan na pala kayo. Tara na at simulan natin ang video na to. Let's go! Itong vlog na ito ay patungkol sa limang advantages mo sa pagnenegosyo kung ikaw ay isang music artist o musician. Ikaw ba ay isang music artist, musician, musically inclined, o kaya naman fan lang ng music o music lover? E nasa ka ba sa mga current or aspiring na negosyante? Alam ba na may mga advantage ang pagiging isang musikero sa pagnenegosyo? Kung gusto mo malaman, panoorin mo at tapusin mo ang video na ito. Kung bago ka lang dito, ako nga pala si Ellie Ramos. Ako ay isang rapper, songwriter, and amateur content creator representing Quezon City sa Pinas na ngayon ay nakabase na sa Los Angeles, California. So, mga bandang two thousand seven to two thousand eight, nung una kong nahilig sa musika. Nandun ako nun sa probinsya namin sa Batangas nung sinama ako ng tita ko, nakalapit ko ng edad sa event nila sa Cap Auditorium sa Balayan, Batangas. Doon ako unang nakaranas manood ng live band dahil may nag-perform na doon na indie band nang hinding hindi ko makakalimutan ng performance. Nung nakita ko sila mag-perform, mula noon sinabi ko sa sarili ko, wow, magiging katulad ko din sila balang araw. Gusto ko maging musikero. Problema ko dati noon kung paano ako magsisimula bilang isang music artist. Gustong gusto ko talaga noon makilala bilang isang musician. Oo, nakapag-perform na ako dati sa school at kinukuha sa mga small events. Pero gusto ko pa lumayo ang abot ko. Mabuti na lang, nakahanap ako ng solusyon at ito ang pagkakaroon ng entrepreneurial mindset. Naabot ko ang mga goals ko bilang isang music artist sa pamamagitan ng pagkakaroon ng entrepreneurial mindset. So, fast forward ng twenty seventeen, na-figure out ko na kung paano i-monetize o pagkakitaan ng mga skills ko bilang isang music artist, na naging pundasyon para maging pinakauna kong negosyo nung time na yun, which is mag-provide ng mga music-related services such as jingle writing and custom songwriting. So ready na ba kayo malaman ng five advantages ng pagiging music artist o musikero sa pagnenegosyo? Let's begin! Unang advantage ay meron ka ng influence. Kumbaga, meron ka ng audience na pwede mong bigyan ng value o kaya naman may community ka na na pwede mong maserve. Halimbawa na lamang si Taylor Swift. Si Taylor Swift ay may sobrang laking fanbase na kung tawagin ay Swifties. Napaka-loyal ng mga Swifties pagdating sa fanbase nila. Kaya naman si Taylor Swift, agaran nila sinusuportahan nung mga panahon na nakuha niya ang rights para sa mga kanta niya. And bentang-benta dati yung mga merchandise na may nakasulat na Taylor Swift. Pangalawang advantage ay creativity is already within you. Ang soft skill ng creativity ay sobrang mahalaga pagdating sa pagnenegosyo kasi kailangan mo yan para makapag-come up sa mga creative solutions paano mo isosolve ang mga problem ng negosyo mo. Kagaya na lamang ng rapper and producer na si Doctor Dre, na siyang nag-pioneer ng Beats by Dre na line ng headphones at earphones na ibinenta niya sa Apple noong twenty fourteen na mahigit sa isang bilyong dolyar. Wow! Pangatlong advantage naman ay meron ka ng hunger for learning. Ito ay sobrang halagang trait ng isang negosyante o entrepreneur dahil bilang isang negosyante at entrepreneur, you have to wear many hats para ma-operate na maayos ang negosyo mo. Sa umpisa kasi ng negosyo, minsan ay ikaw halos gagawa ng lahat from accounting to marketing and so forth.
Fun fact, si Willie Revillame dati ay isang drummer ng banda. Napakahusay nga naman, and eventually natuto siya mag-acting and then nakilala natin siya bilang host. See? Madami siyang kayang gawin kasi Kuya Will, he never stops learning. Kaya, bigyan ng jacket yan. Pang-apat na advantage mo naman ay ang entrepreneurship. Ay natural na para sa'yo. Need I say more? Ang mga musicians turned entrepreneurs ay isa sa mga pinakamahusay dahil sa umpisa pa lang natuto na sila i-market ang kanilang sarili at magbenta ng mga kanta nila. Tulad na lamang ni Jay-Z na dating nagbebenta ng mga C D niya mula sa likod ng trunk ng kotse niya para kumita ng pera. Pero ngayon, <laughs> tingnan nyo naman, bilyonaryo na siya. O, di ba? Panglima at pinakahuling advantage ay sanay ka na mag-execute. Ito, itong napaka-importante na sa mga pundasyon ng pagnegosyo. Importante sa isang music artist na pag may naisip siya na ideya para sa kanta, isulat niya ito kagaya ng importante sa isang entrepreneur na mag-execute ng mga business ideas. Ang pinaka naalala ko dito na halimbawa ay sa kasosyong Arvin Orubia. Naalala ko dati nung nagsisimula pa lang din ako sa music, may napanood ako na vlog niya sa YouTube na tumutugtog sila ng mga kabanda niya sa music studio. Para sa akin, na-carry over niya ang prinsipyo ng execution mula sa pagkakaroon ng music as a hobby patungo sa kanyang mga negosyo niya sa kasalukuyan. At iyon ang mga five advantages mo sa pagnenegosyo kung ikaw ay isang music artist o musician. Naniniwala ako na ang musika at pagnenegosyo ay may kinalaman sa isa't isa. Kumbaga may correlation sila. Kalaban ng isang musikero o negosyante ang pag-overthink. Pag nag-overthink ka at puro ka nalang plano pagdating sa mga ideya mo, mapa-music man o negosyo, ay walang mangyayari. At masasayang lang ang panahon na dapat nag-execute ka na. Kaya tara, go form that band or start that business. Start now! Gusto ko yung ma-inspire at ma-motivate na mag-execute ng mga ideas ninyo. Yun ang pinupunto ko sa video na ito. Dahil isang pribilehiyo na maging isang music artist man o entrepreneur para biyayaan ka ng Diyos na ganyang abilidad, abay, hindi dapat sinasayang yan, kaibigan. And speak of pribilehiyo, nakita niyo ba tong suot kong cap na may nakasulat na pribilehiyo? For sale po ito mga kaibigan, baka interesado kayo. P M nyo lang ako, limited edition po ito and pwede ko sa inyo ibigay na may kasamang pirma. Kasi malay nyo, pumutok pangalan natin at pwedeng ibenta kay Boss Toyo. Malay nyo lang, di ba? Who knows? Di ba? And again, open po ako for booking ng shows, events, and other occasions. And open po ako for offers para sa jingle writing. P M nyo lang po ako for pricing and details. Kung nagustuhan nyo tong video na to, like, share the video, and subscribe or follow nyo ako. Subscribe na din kayo sa YouTube channel ko and follow nyo din ako sa Spotify kung saan ako naglalagay ng mga original ko na kanta. Again, ako nga ulit si Ellie Ramos ang nagsasabing, ang mabuhay sa mundo ay isang pribilehiyo. Time!